Magandang araw po, yan, buti huminto po yung ulan. Kaya po nakapunta ako rito sa may ating spot. Ayan o, kaya lumabo po yung ilog. Malabong masyado po yung ilog. Ewan ko lang po makakahuli tayo. Ayan, nakaset na nga pala yung ating gagamitin payong kung sakali man umulan. Ayan, medyo makulimlim po yung panahon. Ayan, tara po, para mabasa po natin. Ayun po, <laughs> kanduli. Ayan po, first cast muna natin, kanduli. Araka po, tilapia na. Ayan, tatapon po natin, hindi na natin to kinukuha. Nakakatebo pa. Ayan po, kanina pa tayo rito. May isa pa lang po nahuli natin. Yung isang kanduli pa lang, parang kahapon lang po ah. May kumakagat naman po, kaya lang po, siguro po maliliit, kaya po hindi nahuhuli. Parang kahapon lang ang ano natin. <laughs> Tilapia oh. <laughs> Ayan, kukunin ko po ito ah. Ayan, good size na po ito, good size na, kukunin ko po ito. Tagal po ng sunuran. Ayan po, ang laki oh. <laughs> Ah, sobrang laki oh. Ah, babalik po natin. Ayan, babalik po natin. <laughs> Oh. <laughs> Ayan po. <laughs> Ayan po, ayan oh. Sumabit siya no. Ang paghahatak ko po, kala ko po walang huli oh. Malaki na rin po oh. Nako, tanggal po yung bituka. <laughs> Oh, oh. Oh, good size po yung tilapia, laki oh. Ayan oh. <laughs> Salamat Lord oh. Oh, huli rin ng malaki. Oh, ayan po oh. Ang cute ng tilapia oh. Ayan po, ang cute cute. Ayan, lalagay ko po ito sa aquarium ko. Ayan, marami na po ako rito ng ganitong kalalaki.
Na po tayo, medyo umuulan na po eh, maambon na. <coughs> Paabutan po tayo ng malakas na ulan. Ito po yung nahuli ko sa may ano. Ayan po yung nahuli ko. Kasi po kaya po may tubig para po sila mabuhay. Ilalagay ko po sa aquarium yung ibang maliliit. Ayan. Maraming maraming salamat po sa ating ano, mga viewers and followers. Ayan. God bless po.